Isang liblib na baryo, may isang matandang punong mangga na sinasabing may bantay na hindi nakikita. Luma na ito, baluktot ang mga ugat, at kahit tag-araw ay hindi namumunga. Doon madalas tumambay si Jessa, isang batang mahilig mangarap at maniwala sa hiwaga. Isang hapon, habang nakaupo siya sa lilim ng puno, may malamig na simoy ng hangin na dumaan. Gumalaw ang mga dahon kahit walang ihip ng hangin. At mula sa gitna ng mga sanga, may mahinang bulong na narinig niya. "Jessa, halika!" Napatingin siya. Sa ugat ng puno, biglang bumukas ang lupa at lumitaw ang isang lagusan na kumikislap sa gintong liwanag. Hindi niya alam kung bakit, pero sinundan niya ito. Habang bumababa siya, naglaho ang dilim at napalitan ng mga ilaw na parang bituin. Pagdating niya sa dulo, bumungad ang isang kahariang hindi niya akalaing totoo. Ang ilog ay kumikislap na parang kristal, ang mga ibon ay gawa sa liwanag, at ang mga bahay ay tila hinugot sa mga hiyas. Sa gitna nito, may reyna na ang korona ay hugis dahon ng mangga. "Jessa," wika ng reyna, "ikaw ang pinili ng punong bantay." Nanghihina ang puno sa ibabaw. "Kapag namatay iyon, mawawala kami." Ipinakita ng reyna ang imahe ng punong mangga, tuyo, nanghihina, halos bumibigay. Ang tanging makaliligtas dito ay ang butil ng buhay na binabantayan ng isang higanteng ibon. Tinanggap ni Hesa ang misyon. Nilakbay niya ang gubat, tinawid ang ilog, at hinarap ang ibong bantay, isang dambuhalang nilalang na kulay itim ang pakpak. Sa halip na lumaban, nagsalita si Jessa ng may tapang at kababaang loob. Nakita ng ibon ang katapatan niya, kaya ibinigay nito ang kumikislap na binhi. Pagbalik niya sa punong mangga, ibinaon niya ang butil ng buhay sa lupa. Isang matinding liwanag ang sumabog. Humigop ng hangin ang paligid at parang nagising ang buong baryo. Muling nanariwa ang puno, kumapal ang dahon, at unang beses itong namunga, malalaki at kulay ginto. Bumukas muli ang lagusan, sumilip ang mga nilalang ng kaharian at yumuko kay Hesa bilang pasasalamat. Ngunit bago sila maglaho, wika ng reyna, "Huwag mong kalimutan, Jessa, ang totoong hiwaga ay lumilitaw sa pusong mabuti." Simula noon, tuwing sumisikat ang araw sa punong mangga, tila may mga aninong sumasayaw sa ilalim ng dahon, at si Jessa, habang lumalaki, ay dala ang sikreto ng kahariang kanyang iniligtas, isang paalala na minsan, ang kabutihan ng isang bata ang sapat para magbalik ang himala. Moral na aral. Tinuturuan tayo ni Hesa na ang hiwaga ng kabutihan ay nagmumula sa pusong handang tumulong kahit walang kapalit. Hindi niya ginamit ang lakas, kundi ang tapang, kababaang loob, at katapatan. At dahil dito, nagbalik ang buhay sa punong mangga at sa kahariang umaasa rito. Paalala ito na minsan, ang pinakamalaking himala ay nangyayari kapag pinili nating maging mabuti sa gitna ng takot at pagsubok. Ang mabuting puso, gaano man kaliit, ay may kakayahang magdalang liwanag sa mundo. Gustong makasave sa kanyang binibili? Bumisita sa Smart Save to Shop, ilalagay ko lang ang link sa comment section. Gustuhan mo itong video na ito, maaring mag-like, magkomento, ibahagi, malaking tulong na yun sa aming content creator. At sundan para updated ka sa nilalabas naming video. Forever bless, God bless you. Ingat!